Bumili ako ng 1/4 na malagkit. 1/4. Hugasan natin. Dahil malamig ngayon, champurado ang aming hapunan. Hugasan ko lang. Tapos, kokwa. Ano ba to? Hindi ko mabasa. Ano to? Wellington. Basta kokwa po yan. Yan. Kokwa, asukal. Siyempre, iprito namin to, partner sa champorado.
Tsaka manok.
Okay, wait. Sasawa. Yan po yung malagkit. Hugas na siya. Tapos, lalagyan natin siya ng water. Kailangan marami. Kasi dapat sabog yung pinakang rice niya. Sasalang ko na po siya. Okay, sisindihan na natin siya. Yan, dinagdagan ko pa po yan ng isang pitchil kasi madami yan, 1/4. Hintayin lang natin siyang lumambot. Check natin. Yan, medyo nakulo na siya. Haluin lang ulit. Halo, halo. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Yan. Sarap nito, malagkit. Okay, nakulo na siya. Ang dami to. Ay, bigyan pa natin sa kabila. Bigyan natin sina bianan. Kain na ng champorado. Champoradong malagkit. Okay. Pretty little baby. Hi, hi. Ayan. Bilisan mo maluto. Gutom na mi. Okay, okay. Oh no. Oh no, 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 no. Kalimutan kong haluin.
Okay, wait. Dagdagan ko siya ng water kasi nakakati na siya. Yan. Okay na yan. Okay. Halo ulit. Ito yung pinakamadaling lutuin, champorado. Lulugaw mo lang siya, then lalagyan mo siya ng cocoa mamaya. Tapos, sugar. Tapos yan, gatas sa huli. Lagay ko na yung cocoa. Cocoa. Love.
Kumakanta kami.
Anak, parang nananabog yung cocoa. Ano? Yummy, yummy, yummy.
Quiet.
Tapon mo na, anak, yung sa paso, sa timba ko. Sayang. Cocoa. Bale, ilan to? Binilang mo? Bilangin mo nga yung plastic kung ilan yan. 10 na cocoa nilagay ko dyan. Mura lang po yung cocoa. Yan, chocolatey na siya. Yummy, yummy. So yummy. Sarap talaga ang mga pagkain Pinoy. Super, super. Ito ang masarap kainin kapag tag-ulan. Wala po kasi ngayon dito sa amin, kaya ito. Nung nakaraan po, lugaw yung niluto ko, kaso hindi ko na i-video. Sa sunod na lang. Kahapon ay bihon na may sardines ang niluto ko. Ngayon naman po ay champorado. Sobrang sarap. Bubo siya. Durugin natin yung nabubuo. Na?
Okay, habang niluluto natin yung champurado, lutuin ko yung dilis. Dilis. Tuyo. Dilis na tuyo, partner sa champurado.
Kiss muna. Oh. Kiss muna. Yeah.
Yan natin yung... Ayan siya guys. Sabog na siya. Buhaghag na yung pinakang kanin niya. Kailangan kasi buhaghag. Look guys. Hindi pa masyado. Ano? Ito po kaya may ganito. Pinaglutuan to ng Shanghai kanina. Kanina lang naman po yun. Kaya pwede po. Oo. Kasi mo na nga. Okay. Nakakatapon sa ano.
Palo ito, palo. Palo, ito, palo.
Okay guys, lalagay ko na yung sugar. Tapon na yun, anak ha. Tapon. Malaki po yan ha, baka lang yung maliit. Malaki po yung kaserola. Malaking kaserola. Okay, halo-halo. Halo-halo. Luto na rin yung dilis, partner. Okay, ahonin ko na yan.
Ay, bari na, na-parkour.
Kailangan lagi siya hinahalo kasi nadikit yung malagkit sa ilalim, nagiging kanin, nagiging ano, nadikit sa kaserola. Kaya dapat lagi nyo laging hahaluin. Pag hindi hinalo, wala, nadikit na siya.
Ah, ay, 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 bad, bad, bad na. Bad, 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 bad na, bad, bad, bad na.
Kailangan halo siya hanggang ilalim.
Ay, hulog na! Ah!
Tapos, okay guys, luto na siya. Luto na.
Ay, nako! Si baboy ako.
Ayan, busarga na siya.
Ay, nako! Ay, nako!
Patayin ko na siya.
Ay, nako, sabi.
Ayan, luto na. Luto na ang aking champorado. Kuha na ako ng aking kainin.
Pag ako nahuhulog, di napansin Tapos hindi ako.
Sabihin natin. Ito po ay malagkit na kanin, kokwa, asukal, and syempre lalagyan natin ng milk.
Yellow na naman ako. Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Oh, bilis, bilis, bilis.
Kung kulang po sa inyo yung asukal, pwede nyo naman pong dagdagan dyan. Mainit pa naman yan.
Do you wanna sleep?
Okay guys, tikman na natin.
Ay, umiyak ka.
Ay!
Ako lang, bagal.
Mahal ka na.
Ah, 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 ah.
Bagal.
Ay, dapat pala na kinuha mo si Tutoy ng kanya. Lalagyan ko ng... Sa tasa na lang si Tutoy.
Kanin ba to?
Hindi, lugaw yan. Ay, kanin din pala.
Malagkit. <laughs> Dami ng gatas. Napadami yung gatas. Okay guys, tikman na natin kung sakto lang sa tamis. Pero ako hindi ako makitamis.
Ano eh?
Oops, nausok-usok.
Makialat si Mama. Wow, maklab, wow.
Tikman ko na.
Yes. Wow. Yan kay mama.
Ang sarap. Sarap, sarap.
Mama!
Super. Tapos, kain ka ng tuyo.
Chocolate creamy. Mama, chocolate!
Chocolate.
Chocolate raining.
Sarap. Okay guys.
Chocolate raining.
Bukas na po ulit. Kain muna ako.
Mama, chocolate creamy.
Bye.
Mataba.